Ibang-iba na po kasi yung generation ngayon sa mga panahon nila.
Magkaiba yung henerasyon.
Because of different perspectives.
Hi guys, this is Seth Donka and welcome back to Opinionated, giving you unfiltered and unscripted opinions straight from the streets. Madalas nating naririnig yung kasabihan na grabe na yung mga bata ngayon, no, masyado nang sensitive, lahat na lang iniiyakan, napaka-woke. Pati na rin yung, ay nako, yung matatanda ngayon, hindi na marunong makinig, napakasara ng mga utak. Pero it's a really interesting discourse to see on TikTok and on Twitter especially, the feud between Gen Z and Boomers. Pero ano nga ba talagang masasabi ng mga Gen Z tungkol sa kung paano sila pakitunguhan ng kanilang mga nakakatanda? Na-appreciate ba nila na parang sa tingin nila it's for their own good, or do they think it's time they have to change their attitude? We're hitting the streets to find out. Let's go.
Kaya po madalas na hindi nagkakaintindihan yung boomers and yung Gen Z. Siguro po dahil na rin sa nakikita nila sa kapaligiran nila, sa paligid nila. Most especially po, naapektuhan sila sa kung ano yung nakikita nila through social media. Specifically, Facebook, Instagram, Twitter, or other internet apps po. So siguro yun po yung nakakaapekto sa kanila kung bakit nagbabago yung pananaw nila sa iba't ibang bagay. Tinitake nila yung paggamit ng social media as disadvantage. Parang doon po sila more on nakapokus.
Ibang-iba na po kasi yung generation ngayon sa mga panahon nila.
Yung kaya hindi nagkakasundo yung Gen Z at Boomer kasi magkaiba yung henerasyon na kung saan sila galing o kaya kung saan sila lumaki. Kaya nakakaapekto rin yung nakasanayan nila sa nagiging nakakasanayan natin ngayon.
Hindi po talaga nagkakaintindihan kasi yung generation po ng mga parents natin tsaka yung sa atin. Yung sa atin po kasi masyado na po tayong maraming nalalaman. Sila po kasi old generations na sila. Kumbaga winawarningan lang po nila tayo, para sa atin din naman po yun.
Because of different perspectives and generation. Isa po kasi yun sa, tulad nga po sa nakasanayan, iba po ang nakasanayan ng nakakatanda kaysa po sa atin. Sa atin po kasi, mas madami na po tayong informations na nalaman. Isa po dun is siguro sa mental health. Tulad po ng sinabi nyo na masyado na pong OA o di kaya ano. Isa po dun is yung awareness. Wala po silang awareness. Sa tulad po sa atin, sa generation po natin na ngayon na more on awareness and informations. Sa generation po kasi nila is more on survival. Mas naging lack po yung mindset nila dun sa mga karanasan nila kaysa sa mga informations and awareness na nakukuha po natin ngayon. Isa po kasi dun is hindi sila naging open-minded.
Sa magulang po kasi, intindihin po natin ang mga anak natin. Paunawa po natin sa kanila kung ano po yung mali at tama. Paunawa po natin sa kanila ang panahon ngayon ay hindi madali. Sa mga kabataan naman po, huwag po sasagot-sagot sa magulang. Ang ginagawa po ng magulang ay para sa atin lang naman po. Para sa kabutihan lang po naman po natin. Isipin niyo po yung ginagawa nilang sakripisyo para po sa atin.
Siguro po dun sa generation na kinalakihan nila, parang nasanay na po sila dun sa generation nila na parang ibang-iba na po kasi ngayon, like parang nagbo-boom na po yung generation natin ngayon. So I think ayun po yung pag-misunderstand nila.
Isang reason din is yung social media nga. Yung dulot ng social media sa pananaw din nila.
Marunong gumalang, rumespeto, at marunong umintindi sa lahat ng bagay.
Yung mga nakasanayan nila na dapat ipagpatuloy hanggang ngayon, like sa pag-uugali natin, kailangan sundin natin yon. Like, hindi naman necessarily na sundan din natin yung paniniwala nila, lalo na meron tayo iba't ibang paniniwala at nagpo-progress yung paniniwala natin ngayon.
Respeto po. Respeto sa nakakatanda, respeto sa family, tapos ano po, love na rin po siguro.
Intindihin na lang po kung ano yung meron na kung ano po yung ginagalaw ng mga tao ngayon or mga bata ngayon. Kasi ibang-iba po talaga yung generation ngayon dun sa panahon po nila.
Hindi naman po tayo aabot sa ganong point kung respeto yung papairalin po natin. Respect lang din po sa isa't isa para wala na rin pong maging issue, wala na rin pong maging problema.
Dapat po nating respetuhin kasi mas nakakatanda po sila sa atin.
Yung respect natin sa kanila as nakakatanda and yung obedience. Laging mag-obey kahit na iisipin mo na nandito ka sa side, tamang side, pero nandun pa rin yung respect mo sa kanila as mas ahead sila sa atin.
Discipline. Our generation is lack of discipline. Mas madami po sa generation natin yung mas naliligaw kaysa sa kanila.
Pag-iintindi rin din po siguro. Kasi yung mga kabataan din po kasi minsan hindi talaga maintindihan eh. Kahit ano pong intindi ng magulang. Kaya po doon po nagkakaroon ng away. Kaya maganda po yung nagkakaintindihan, may bonding.
Pagpapayo nila or mga disiplina nila. Parang mas strict po kasi or mas maganda po kasi yung pagdidisiplina ng panahon nila. So mas maganda po na pakinggan din po natin sila. Siguro po, like kukuhanin pa rin po natin yung respeto pero Like, ang hinihingi lang po natin yung pag-iintindi po nila sa
Na dapat po marunong din naman po silang umunawa sa nakakabata sa kanila. Hindi po kasi palagi tama po sila. May nararamdaman po sila, may kinikimkim po sila na sama loob galing sa inyo. Dahil ang lagi nyo lang po kasi sinasabi, tama po kayo, magulang ako, anak lang kita. Maling-mali po yun kasi yung anak nyo po ay magiging magulang din naman. At naging bata rin po kayo. <laughs>
Matutunan na lang intindihin yung mga bata.
Ayun po, yung pagiging open-minded. Kasi kailangan nila maintindihan na iba yung pamumuhay noon sa pamumuhay ngayon at may mga iba't ibang bagay na kailangan nilang maintindihan din galing sa atin para mas magkaintindihan po yung dalawang henerasyon na yun.
So, sa panahon po kasi ngayon, 'di ba, hindi naman po tayo pare-pareho ng pananaw sa buhay. So, may mga ilan rin naman pong matatanda na hindi po talaga maiintindihan kung ano yung pinagdadaanan ng mga kabataan. So, para po siguro sa akin, i-accept na lang or i-embrace na lang po kung ano yung mga nakikita, kung ano yung mga nakikita ng mga nakatatanda. Kasi po, kung patuloy silang, let's say sabihin po natin na mangialam or patuloy po silang magbibigay ng komento sa ating mga kabataan, eh yung mga kabataan po ngayon hindi rin naman po magpapatalo. Talagang ilalaban at ilalaban po nila kung ano yung side din po ng mga kabataan. Kaya siguro po sa ganong situation, matutunan na lang din po sana nilang irespeto kung ano po yung paniniwala, most especially sa panahon po natin ngayon. Dahil mahirap din naman po kasing mag-speak up. Maraming tumataliwas sa kung ano man po yung sinasabi mo. Maraming hindi naniniwala sa paniniwala mo. May iba't iba pong pananaw ang bawat tao.
Ang dapat po nilang makuha sa atin is yung being open-minded. Isa po kasi yun sa nawawala. Kaya halos lagi pong may alitan ng matatanda at bata dahil lagi nilang kino-compare ang isa't isa sa generation nila as generation natin. Hindi po na naintindihan kung ano po yung pagkakaiba.
Sa side ko lang, yung understanding and respect.
There we go. Some pretty strong points from the people that we interviewed, right? But one thing's for sure, back pain unites us all. <laughs> No, but all jokes aside, I think we can see that the differences in perspectives were brought about by the environment that we all grew up in. And I think it's only right that we try to understand them as much as we want them to understand us. There are some arguments that we can just let go and some that we have to fight for. And there is a very, very thin line to figure out how to do that. And it's up to you and the person beside you to help understand how to tackle that. But what do you guys think? Let us know in the comments below. And if you like this video, make sure to like and share. So I'll see you next time on Opinionated. This is Seth Dunca. See you.